Bahay ni Mayor Albee Benitez. Dito rin sila dumadaan. Shortcut. Tilapiyang sunog. Ayan guys, kasi hindi ko alam yung coffee original. Pinakilala ni Cousin sa akin. <laughs> Para kanino ka bumabangon? <laughs> Breakfast tayo guys. Ayan, with cousin. Ay! Mainit! Grabe! Woo! Mainit sa apang upo. Gas-gas. Gas-gas na.
Gas, Abel, gas.
Gas-gas. Hi with cousin. Gas-gas na ang bulsa. Oh, low budget tayo ngayon guys.
Gas, gas pa ang guya.
Yes.
Sa pancake. Si cousin. The durian and mango. Ari naman kami. Woven eh.
Ano ang pandan?
Ah, guys, ang ano. Gaganda ng mga bags, guys. Oh. Made of pandan. Ayan, oh. Cute. Ayan, maganda. Bag pati siya. <laughs> Ganda. Ang ganda ng mga native bags. World class. Yes, yes. Buhay. Ay! Ah, napakainit. Oh. Yan, ayan.
Time no see.
<laughs> Here at Korean Resto. Ay, thank you. Let's eat, guys. Paanghangan kami ngayon, patibayan ng sikmura sa maanghang. Sobrang anghang. This is a Korean noodles. Ramen. Napakaanghang. Guys, tayo ng ice cream. Korean.
Double style.
Eat ng Korean ice cream.
Ito yung mga kinain namin habang nakatambay. Ayan guys. Ganun kami katakaw. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan guys, pag nakatambay ka talaga panay kain. Ayun, nagugutom na naman ako. Gutom na naman guys. At saka malamig dito kaya gutom. Take out kami ng food dyan guys. Ito na yung take out food namin guys. At nagutom na naman kami. Guys, kain tayo. Late lunch kami ni Cousin. Ay, hindi pala lunch to, snack na to. <laughs> Kasi nag-lunch kami kanina. Ayun guys, hindi pala late lunch, second lunch pala sabi ni Cousin. <laughs> Second lunch na yan guys kasi mamayang gabi hindi na ako magdi-dinner. I swear. Ayan, hindi ako nagdi-dinner pag gabi. Ayan, kain. Kain tayo guys. Guys, thank you for all supporting. Bye.